Konting paalala lang po sa mga kapwa content creator ko, lalong-lalo na sa mga baguhan, na huwag basta-basta maniniwala sa mga nagtututorial. Mas mahalaga pa rin talaga guys kung kayo mismo ang mag-observe ng mga bagay-bagay na nangyayari dito sa Facebook at yung kayo mismo ang magbasa ng mga guidelines and policy ni Meta. Dahil may mga bagay silang sinasabi na bawal yung ganito, bawal yung ganyan, pero hindi pala. At may mga sinasabi din silang, oh, hindi bawal yan, pwede yan, gawin mo yan, sige lang, i-post mo yan. Pero kay Meta, bawal pala. Kaya ang masasabi ko lang sa inyo guys, ang pinaka the best na teacher na pwedeng magturo sa'yo ng mga bawal at hindi ay yung mga karanasan mo sa paggawa ng mga content. Dahil hindi mo ito masasabing bawal o hindi kung hindi mo pa ito nararanasan. Pero paalala lang na kapag nag-post ka ng video, dapat wag mong kakalimutan yung mga nilalaman ng community standard ni Meta, especially doon sa alam mong bawal at delikado sa mata ng tao, tulad ng pagpatay, yung mga away o gulo, yung mga crime, yung mga suicide, yung mga hate speech, yung mga pangungopia ng mga content, fake news, at marami pang iba na alam mong bawal kay Meta. Pero yung mga basic lang na ginagawa nila ng issue na bawal yung ganito, yung bawal yung ganyan, hindi naman kailangan paniwalaan lahat guys dahil hindi natin alam kung totoo o hindi. Kaya mas maganda pa rin talaga na tayo mismo ang mag-observe sa mga nangyayari at tayo mismo ang magturo sa ating sarili.